Si Patrick Tulfo sa Rapido ni Tulfo. Rapido ni Tulfo.
Pinagbigyan tayo. Ah, yung kaibigan natin, si Bureau of Customs Assistant Commissioner Attorney Vince Maronilla. Attorney,
Attorney Vince Maronilla.
good morning po, sir.
Magandang umaga po. Si Tito Esguerra at saka si Patrick po ito.
Good morning, sirs. Good morning po sa lahat ng nanonood at nakikinig sa program niyo, sirs.
Alright, sir, pasensya na, ah, Attorney, kasi kanina, ah, kausap namin si Attorney ah, si Domingo Cayosa regarding dun sa isang constitutional expert regarding naman doon sa isang topic namin. Anyway, boss, ikaw rin, sir, sobrang halaga ka sa amin, lalo na sa mga nakikinig <laughs> ngayon. Attorney Vince, unang-una.
Pangungunahan natin ng konti si Attorney.
Ah,
I-release na ba yung mga...
y- yun na nga ang unang tanong eh.
<laughs> Ipalalabas nyo na po ba yan, Attorney?
Attorney Vince, ano po ba ang update doon sa ano po, yung uh, ating uh, Kuwait uh, balikbayan boxes po?
<laughs> Okay.
Sir, ano, yung subject po ng deed of donation ng ano, ng Department of uh, Finance, nagkaroon lang po ng konting comment, no, para doon sa may, may technical matter lang po na nag, na binago namin.
Apo.
Uh, and they're back there at nakausap ko na rin po yung uh, Office of the Secretary, no. In, in fact, ang nagpo-push po talaga niyan si Secretary Recto, no.
Opo.
Uh, so within siguro po by today or tomorrow we will receive the uh, official copy and uh, hopefully po by next week we'll start ano na coordinating with D M W on the distribution na po tayo.
Ayun, so sir, linawin ko lang, attorney, para baka kasi magtatambling ako, sir, eh.
Naku. Kaya ulitin natin.
Ibig sabihin, sir, yung ibabalik na dokumento sa inyo, may pirma na yun, attorney.
Hindi, hinahabol talaga natin, sir, December talaga.
<laughs>
Opo, may pirma na po yung sa amin, uh, pipirmahan po ni Secretary. Nangako naman po yung D M W na uh, once na makarating sa kanila, they will act on it speedily, no? So even po pending yon, we will already, once na ma-transmit namin sa kanila, habang pending po yung signature nila, nag, nagmo-mobilize na po kami nung uh, logistics namin para po ang gawin natin, once na mapirmahan yung formalities, we can immediately start the distribution.
<laughs> Thank you.
Talagang hinahabol po namin na may, may pamigay natin ngayong December, sir.
Mabuhay ka, attorney.
Uh, Mabuhay ka, Attorney. Naka naman, nakakata, nakaka, nakaka, nakakapatalon ng ligaya.
Talagang boss, sa pinakamagaling.
<laughs>
Sila, yung mga la- sasama tayo, wala tayong kahon. Anyway, attorney, isa pa.
Sama kayo, sir.
Oh.
Opo, welcome kayo na sumama, sir, sa distribution.
Salamat po.
Ah, pinagtrabahuan nyo rin to as much as amin.
Attorney, salamat po.
<laughs>
Attorney, yung ano po, um, yung meron kasi akong nilapit sa inyo dati, sir. Ito, ito sir, ah, medyo komplikado, binanggit mo nga sa akin. Yung nahulihan ng droga, yung T P E, ah, galing ng ano ng Dubai yan.
Oo, totoo ho yun.
Ngayon, sir, I I am again asking your question, uh, your help kasi, sir, sabi ng mga recipient yan, meron daw isang tao na nagsasabi, taga-broker daw siya sa customs, and they're asking money from from the recipients or senders of these boxes. Ang tanong ko po, uh, attorney, ilalabas na ba yan? At ba't kaya may nanghihingi ng pera?
Nako.
O- o- sir, kung yan po ay nabayaran na nila dati at uh, iyan naman ay mga personal na gamit, no?
Apo.
Sabihin, mga consolidated shipment na po talaga na personal na gamit ng mga O F Ws natin. Hindi po namin alam kung bakit kailangan magbayad pa ulit.
Okay.
Kasi wala naman ho kaming pababayarang uh, duties and taxes dyan other than dun sa una ng na-assess dyan, which is supposedly nabayaran na po nila, no? Kasama nung kasama ho yan sa binayaran nila, no? Pinadala nila eh. Uh, at the same time, uh, yung segregation naman po niyan, eh, ginagawa na namin ngayon, no? We're trying to segregate. Na-segregate na nga po namin, no? Yung mga may problema sa walang problema, uh, release order na lang yung aming ibibigay to the Office of the Commissioner.
Apo.
So, kung meron pong nanghihingi ng additional na bayad, eh, maging mapanuri muna po tayo, no?
Ayun.
Uh, at uh, siguro po pwede na yung ilapit sa inyo o sa amin po, no?
Apo.
Para masiguro namin kung yung mga containers po nyo, eh, nandun na at uh, pinoproseso na natin. At uh, kung saan po nanggagaling yung additional charges. Sa amin po kasi, parang wala akong makita, no? Especially po kung ano yan, kung yan ay personal na gamit, no, na ating mga O F Ws. Ang naging problema po kasi, may iba doon na pinagmukha lang consolidated na, ay ano, na shipment lang na personal na gamit, pero nung inexamine namin, eh mga commercial items po. At hindi naman po talaga mga O F Ws yung nagpadala.
Oh. Opo.
Baka yun pong portion na yun, uh, magcha-charge kami ng duties and taxes talaga.
Opo. Yes.
Dapat
Opo.
Dapat naman.
lang.
Pero yung mga personal
Dapat po.
Dapat lang po.
na gamit po, personal na gamit po, at mga padala ng O F Ws natin, no, ng mga legitimate O F Ws po natin, wala pong babayaran yan.
Oo.
Ayun. Pero sa attorney, uh,
Eh, uh, other than dun sa nabigay na po nila dun sa forwarder nila.
Apo, attorney, so ito rin sa T P E, medyo uh, uh, nakikita mo, sir, uh, medyo hindi na rin magtatagal ito. Hopefully, Attorney Vince.
Yes, sir. Yun din po ang commitment namin dyan, sir, no? Uh, uh, yan po at iba pang mga nadamay, no, na may mga ganong illegal na substance. Uh, hope, ang goal po namin is ma-distribute yan before Christmas.
Alright. Mabuhay ka, Attorney Vince, sir.
Mabuhay ka, Tony Vince.
Salamat po. At pinagbibigyan niyo po kami.
Salamat sa ibinigay mong pagkakataon.
Opo, salamat din po, sir.
Thank you, sir.
Salamat din po sa tulong, sir. Malaking bagay po yung tulong.
God bless you always, sir. There you have it, partner.
Sir.